Hello, hello mga kalarlar! Oh, namusta man si Auntie Sheila diha? Okay pa ba siya or wala na siya kuan? Madaw-daw. Kay murag murag naman siya naunsa. Naunsa day ka te? Na kuan ka, wala ka tagaig kuan, dako na ayuda kay nagpa kuan kuan na pug ka, drama-drama, artistahin. Tarong ka tiha, tarong ka. Otro na pod kung una na po'y patawag sa imo, lain na pod na picture, ha? Kana i-verify pod ana ti uy. Sa man ka ti uy. Maura to. So magtarong ka, Auntie Sheila, ha, magtarong ka.
Hello, hello mga kalarlar. Hello, hello. Oh, musta na mo diha mga kalarlar? I hope okay lang mo diha, di ba? Okay lang jud mo diha mga kalarlar, dapat okay lang jud ta. Hindi lang ta magkuan. Pabaya pabaya. Kaminghoy mga kalarlar. Nagunahon na pag unsay may kuan vlog. Ay nako mga kalarlar. Mura to eh. Dugay na na ko taas yun kay malarlar mo. <laughs> Larlar. Larlar. <laughs> Thank you for watching mga kalarlar. Hello.